To tell the story of how great a love can be.
Mga kaibigan, narito na ang ikatlong yugto ng kasaysayan ng buhay pag-ibig ni Jimmy na hangad naming magdulot ng kaaliwan sa inyong pakikinig dito sa Ikaw Lamang sa Buhay Ko Love Story.
Where do I start?
Harry, ano ba yan? Sa halip na pagganti kay Jimmy, babae inatupag mo.
Hayaan mo na ako. Nabusog naman kayo eh, di ba?
Eh, paano na yung plano mo?
Magagawa ko rin yon. Pero ang mahalaga ngayon, si May.
<laughs> Mukhang tinamaan ka sa schoolmate natin yun ah.
Ang ganda naman kasi, Dick. Nakita mo naman. Materialis fuertes.
Madalas pala siyang kumain doon.
<laughs> Madadala ko rin siya sa ibang resto kapag girlfriend ko na siya.
Nakausap na ba uli kayo?
Mamaya ko pa lang siya tatawagan. Kinulit ko siya eh. Kaya ibinigay niya sa akin yung number niya.
<laughs> May bago ka na naman palang bibiktimahin.
Thanks dito sa flowers, Jimmy.
Nagustuhan mo ba?
Of course. Gustong gusto. Ang galing mo ah. Nahulaan mo favorite flower ko. Thanks again.
Okay lang yan. Nakita ko nung isang araw, kausap mo si Harry doon sa restaurant.
Hmm? Ah, oo. Kumain sila uli doon ng barkada niya. Kulit nga eh. Ayaw kong paalisin hanggat hindi ko sinasabing number ko. Kaya yun, binigay ko na lang.
At tumawag na siya sa'yo?
Oo, last night. Pero sandali ko lang siyang kinausap.
Talaga? Bakit?
Mayabang eh. Ayoko sa taong ganun. Di siya tulad mo. Kind and humble. Isa pa, alam ko namang playboy siya eh. So bakit ko pa ilalapit ang sarili ko sa kanya?
Ano? Kayong dalawa na ni Jimmy?
<laughs> Oo nga, Chloe. Sinagot ko na siya last night.
Parang ang bilis ah. Mga 2 buwan lang yata siya nanligaw sa'yo.
Kahit 2 months lang, sure naman akong maganda ang ugali niya. At responsable siya. In fact, meron na siyang 2 restaurants, di ba?
Sabagay, tama ka. Kaya lang, paano si Harry?
Di ko naman siya pinaasa. Sabi ko nga sa kanya, ibaling na lang sa iba yung feelings niya.
Sigurado masasaktan pa rin siya. Kasi si Jimmy ang sinagot mo.
Oy, wala siyang magagawa. Si Jimmy ang mahal ko.
Naisip ko lang, Maine.
Hmm?
Pagmamahal nga kaya yung nararamdaman mo?
Bakit mo naman nasabi yan?
Baka naaawa ka lang sa kanya. Dahil hindi maganda yung ginagawa sa kanya ni Harry.
<laughs> Hindi, hindi. Hindi ito awa, Chloe. I'm sure. Mahal ko siya. Dahil kahit hindi siya kasing gwapo ni Harry, marami siyang magagandang katangiang karapat dapat mahalin.
Anak, Jimmy, mukhang tuloy-tuloy ng pag-asenso nitong restaurant mo ha.
<laughs> Natutuwa nga kaming lahat, ma. Saka, mas pinagbubuti ko po ang pagtatrabaho. Lalo na ngayong may girlfriend na ako.
Talaga? O kailan pa?
<laughs> Isang buwan na po.
Oh, dalhin mo naman siya sa bahay para naman makilala namin ang tito mo.
Sige po. Sasabihin ko kay Maine. Kaya lang, inaalala ko si Harry.
Oh, bakit?
Kasi, nanligaw din siya kay Maine. Pero ako po sinagot.
Anak, hindi ka dapat matakot. Dapat pa nga siyang matuto na tumanggap ng pagkatalo pagdating sa pag-ibig.
This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation.
How great a love can be.
Mga kaibigan, ating balikan ang dulang Ikaw Lamang sa Buhay Ko. Love Story.
About the love she brings to me. Where do I start?
Oo. <laughs> Tama nga pala ang anak ko. Maganda ka, Maine.
<laughs> Salamat po, Ma'am Feli.
Oh no. Tita Feli na lang ang itawag mo sa akin. Masyado namang formal yung ma'am.
Oh, okay po. Sige po, Tita Feli.
Mabait ang mama ko, Maine. Kaya huwag kang mahiya.
Ang kapal naman ang mukha mo pumunta rito, Jimmy.
Harry!
Nagpunta ako rito, Harry. Hindi para makipag-away sa'yo. Gusto ko lang ipakilala kina Mama at Tito Fred, si Maine.
Mag-aagaw ka!
Harry! Hindi mo dapat sinuntok ang anak ko. Wala kang respeto sa akin.
Ano, Jimmy?
Hindi ako inagaw sa'yo ni Jimmy, Harry. Hindi tayo naging magkarelasyon, alam mo yan.
Una rin kami nagkakilala ni Maine.
Saka si Jimmy ang mahal ko, hindi ikaw.
Paalisin niyo sila dito, tita.
Hindi. Alam ng daddy mo na dumating na sila. At aalis lang sila kapag nakita na ni Fred.
Wah! Buwisit! Diyan nga kayo!
Ha?
Maine, pasensya ka na.
Oo nga eh. Nakakahiya sa iyo.
Wala po kayong dapat alalahanin, Tita. Sana po magamot na ang bibig ni Jimmy, dumudugo eh.
Pati si Daddy. Masaya silang kinausap. Ginagalit na ako ng Jimmy na yun.
Talagang kakausapin yun. Dahil sa Tita Feli mo.
Isa pa siya. Matagal na siyang namumuro sa akin.
Pre, maraming beses ka nang nilatayan ni Jimmy.
Kaya nga tuturuan natin siya ng leksyon. Para makita niyang hindi niya ako dapat kinakalaban. Mabuti naman, Jimmy. Hinintuan mo kami ng sasakyan mo.
Humarang kayo sa gate ng bahay ko. Kaya huminto ako. Ano ba kailangan nyo?
Pre, ang angas na talaga nito.
Pwede ba? Huwag kang makialam sa amin ni Harry Dick.
Huwag mo pagsalitaan si Dick!
Op, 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 op. Huwag mo ko susuntukin. Papatulan na kita. Alalahanin mo. Wala na tayo sa bahay nyo.
Ang angas mo ah. Ano akala mo? Kaya mo kami? Ha? Dick, tayo na!
Oh?
Pagtulungan na...
Eh, hanggang dyan lang kayo.
Oh, anong... Pre, may baril siya eh.
Hindi ka naman marunong gumamit yan eh. Lampa ka!
Gusto niyo ako subukin? Sige, lumapit kayo. Ang mapatunayan niyo.
Walang hiya ka!
Ibang Jimmy na ang kaharap mo ngayon, Harry.
Hindi na yung dati na kaya mong ibuli. Umalis na kayo. Hanggang nakapagpipigil pa ako sa inyo.
Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang.
You need toothpaste for brushing every after kumain. How great a love can be.
Mga kaibigan, ating balikan ang dulang Ikaw Lamang sa Buhay Ko. Love Story.
About the love she brings to me. Where do I start?
Ayop ka, Jimmy!
Pre, easy lang.
Sobra na siya, Dick. Galit na galit na ako sa kanya.
Pero parang mahirap na nga siyang ibuli ngayon, Harry.
Pagpaplanuhan ko siya ng gusto ko, Dick.
Pare, may naisip ako.
Ano yun?
Kung hindi ka makaganti kay Jimmy, ba't hindi si Maine ang kunin natin?
Ha?
Oh, di ba? <laughs> Sa ganung paraan, makakaganti ka na sa kanilang dalawa.
<laughs> Oo nga, no.
Oo.
Bakit nga ba hindi? Ang galing mo, Dick. <laughs> Sige, si Maine. Siya ang kukunin natin.
Kaya nga, alalang-alala ako, anak. Galit na galit ang tito mo kay Harry.
Ma, sabihin niyo kay Tito, huminahon siya. Baka sumpungin na naman siya ng sakit niya.
Malaking halaga ang kinuha ni Harry sa cashier ng kumpanya. At ginamit pa niya ang pangalan ng tito mo.
Dapat pa rin pong ingatan ni Tito ang kanyang sarili. Mahirap pong lagay niya dahil dalawang beses na siyang inatake sa puso.
Kaya nga, pero hindi man lang yun inalala ni Harry.
Walang hiya ka, Harry.
Daddy!
Ginamit mo pa ang pangalan ko? Eh, hindi naman ako nagpapakuha ng pera.
Fred, tama na yan. Huminahon ka.
Sorry, Dad.
Pasaway ka talaga kahit kailan.
Anong ginawa mo sa pera? Sabihin mo!
Daddy.
Anong ginawa mo?
Fred!
Daddy, anong nangyayari sa inyo?
Fred!
Dibdib ko.
Dad?
Ano?
Hindi ako makahinga.
Ah, naku! Ay!
Daddy!
Nawala ng malay si Fred!
Maine, ihatid na kita.
Bakit parang nag-aalala ka? Sino ba yung tumawag sa CP mo?
Si Mama. Dinala daw nila sa ospital ang daddy ni Harry.
Ay, bakit?
Inatake uli. Kaya nga pupunta ako ron eh.
Jimmy, baka kung anong gawin sa'yo ni Harry.
Sa palagay ko naman, hindi niya maiisip yon. Dahil nasa panganib ang buhay ng daddy niya.
Mag-iingat ka pa rin.
Saan man mangyari ang balita, hagip ng Balitang Promdi. Lunes hanggang Biyernes, alas 3 ng umaga, live sa DZRH Radio.
Si Fred sa pagkakataong yun. Samantala, ano ang binabalak ni Harry kay Maine? Mga kaibigan, muli po ninyong subaybayan ang mga maiinit pang kabanata ng ating kasaysayan ng pag-ibig ni Jimmy. Samantala, mga bituin ng radyo na nagsiganap sa ating dula ay sina Jenaline de la Cruz, Lionel Benjamin, Nicole Ann Teotico, Maynard Landicho Jr., Rosana Villegas at si Bobby Cruz bilang Jimmy. Sound effects, Jerry Mutia. Musical scoring, Buboy Salonga. Technical supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Ang dulang inyong napakinggan ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara sa direksyon ni Rosana Villegas. Mga kaibigan, ito naman ang inyong lingkod na si Henry Uri na palaging nag-aanyaya sa inyong subaybayan ang ating mga tampok na kasaysayan. Dito pa rin sa ating dulang, Ikaw Lamang sa Buhay Ko, Love Story.